Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun.
Marios
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang gabi. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho tayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At yan mga kalingap, kung nakita nyo ho, nandito ho tayo sa gitna ng palayan. Ayan po, kasi po meron tayong pupuntahan doon sa mga isla-isla doon, no? Doon, ayan po, oh. At meron daw po doon na gusto magpatulong. At ngayon po mga kalingap, pupuntahan ho natin at titingnan natin kung ano po yung maitutulong natin sa kanya. At syempre po, huwag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre po yung Marios Vlog po, huwag po natin kalimutan. Tulad po na papunta po tayo dito, nasa gitna po tayo ng mga pilapil, ano po. At kaunting kon mo lang po dito ay talagang mababasa kayo. Ayan, talagang ganito po kami maghanap po ng mga matutulungan. Pupuntahan po natin kahit po saan sila naroroon, sa kabundukan, sa kapatagan, sa palayan, sa mga pilapil po, sa ilog. Pupuntahan ho natin yan kung nangangailangan ho sila ng tulong natin. Kaya kung mapapansin nyo ho, mga kalingap, ako may face mask kasi hindi pa ho magaling yung ating, hindi pa ho 100% na magaling, kaya tinatakpan ko muna ho para hindi ho mapasukan ng mga mikrobyo, ano po. Pero ho, hindi ito balakid para sa ating mga ginagawa. Ayan. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako para marating natin kung saan man po yung pupuntahan na yon. Ayan. Ayan po, nasa likod po natin yung ating kasama. Ayan, <laughs> napalaban na rin po sa ating mga nilalakad, ano po. Ayan po. Ayan, ayan po mga kalingap, papunta po tayo doon sa inirefer po sa atin ni nanay na tutulungan. Kaya ayan po, samahan nyo ako para makita po natin kung ano po yung dapat po na maitutulong sa kanila. Ayan nga po, medyo ito pong ngayon po sa dadaan naman tayo sa mga palayan.
Ayan ho yung ating kasama na sa hulihan pa oh. At napalaban na rin ho siya. Ayan.
Nakahirap po ang baga.
Ayan po mga kalingap.
Ayun na po kami nagayong
Medyo malayo po talaga ang ating lalakarin ano. Ayun. Hanggang doon pa po sa dulo. Ayan. Napalaban tayo dito.
ilog na po.
Eh mga kalingap, ang layo po ng nilalakad natin. Kaya ang hirap din po dito ano. Ayan.
Malayo ang sinasaktuhan ng inuman po.
Opo. Ayan doon pa sa isang isla.
Ay, may piso oh. May piso. Maswerte. Nakakuha akong piso.
Ano po la? Ano yung nakatihaya la tao o dago?
Tihaya po.
Tao?
Tao.
Ibulsa niyo po.
Swerte yun.
Yeah.
Itabi niyo po tapos i-ano.
Ibili.
Hindi gawin pampaswerte sa wallet.
<laughs>
Ah, ganun po yan.
Opo.
<laughs> Oo.
Sabi.
Ay, nandito na tayo sa isla.
Mabisay ka nag-agi. Ay, di po.
Ay, dito rin po pala ang bahay nyo.
Yun po ang bahay namin, oh.
Mga paadihan.
Ayan po mga kalingap. Ha?
Yung mga
Ayan. Napalaban ho tayo dito mga kalingap sa lakaran. Ayan. At ito na po yata yung ating target. Ayun mga kalingap, sa ngayon po nandito na po tayo sa bahay ho na ating target sa ngayon. At ay, ikaw, eh, ano pong pangalan nyo?
Glenda po.
Brenda.
Glenda.
Ah, Glenda. Ayun. Siya pala si Glenda. Ito po ba, nasaan ang bahay nyo? Ito ang bahay nyo? Ito talaga yung talagang bahay mo?
Opo.
Ilan na yung edad nyo?
38 po.
38 ka na? May asawa ka?
Wala po.
Nagkaasawa ka na o nagkaasawa ka?
Opo. Opo.
Nasaan na siya ngayon asawa mo?
Hindi ko na po alam kung nasaan po.
Bakit nagkahiwalay kayo?
Opo.
Ilang taon na kayo magkahiwalay?
Pamitian na po sila.
Hindi.
Ano na po, 6 na taon na po.
6 na taon na.
Opo.
So, sino mga kasama mo dito sa... Sino ang mga kasama mo sa ngayon?
Mga anak ko po, tapos kapatid ko po sila po, dyan ang bahay po nila.
Ay, may mga kapatid ka dito. Ilan yung kasama mong mga anak mo?
Tatlo po.
Tatlo mga babae. Nasaan
Hindi po, isa pong lalaki panganay. Tapos dalawang babae po.
Ano itong tinitiran mong bahay sa iyo? Sa iyo to?
Ito lang po ang bahay.
Sa iyo itong bahay na to.
Opo.
Buksan mo yung bahay mo, pakita mo sa loob.
Nasaan bang bahay mo?
Buksan mo ang bahay mo, pakita mo sa loob.
Mga kalingap, ito po yung bahay ni...
Oh, sige na, saraduhan niya.
ayan po ang kanyang bahay.
Papakita yan.
Ayan.
Paano yung bahay mo dyan?
Ay, ito po ang kanyang bahay, mga kalingap. Ayan na po ang gamit nila po ay kaldero. Tapos yung mga ano ba to? Hindi natin alam kung anong mga kuwan po ano. Ayan. Ayun. Nasaan yung mga anak mo? Nasaan yung mga anak mo sa ngayon?
Na ito po yung isa po.
Pero nag-aaral yung mga anak mo?
Opo, nag-aaral po.
Saan kayo kumukuha ng gastusin sa pang-araw-araw?
Ano po, binibigyan po kami ng mga kapatid ko po.
Halimbawa, walang nagbigay.
Ano po, na ano po kami minsan. Minsan po may nagpapaalaga, tapos minsan po may nagpapaano, nagtitinda po sila ng tuhoy. Yun po.
Nagtitinda ka rin.
Iyo po.
Nagtitinda, naghahanap buhay ka rin.
Opo.
Kasi hindi naman siguro magtsatsaga yung mga kapatid mo sa araw-araw eh magbibigay kayo sa inyo, ano?
Opo. Hindi. Ay, hindi na. Minsan po may nagpapaalaga po.
Ibig sabihin nagtatrabaho ka rin. Yun ang pinakang libangan mo.
Kahit ano po yan, extra po.
Eh, yung asawa mo hindi na.
Wala na po, hindi na po namin alam kung nasaan na po.
Wala ka ng balita sa kanila.
Wala na po akong balita doon po.
Yung mga anak mo hindi hinahanap yung asawa mo.
Hindi naman po.
Yung mga anak mong lahat nandito kasama mo.
Opo, kasama ko po.
Ayun. Ilan yung mga anak mo? Nasaan yung mga anak mo?
Tatlo po. Nandito po yung isa. Uy, Aileen.
Yung isa nandoon.
Ayan ang mga kalingap. Siya ho yung anak na. Siya po yung panganay na anak niyo.
Pangalawa po yan.
Pangalawa, nasaan yung panganay?
Nasa kabila po yata.
Ning, ano pangalan mo, Ning?
Aileen Gamela po.
Nag-aaral ka rin, Ning?
Mhm.
Kumusta naman, Ning, yung kuwan ninyo dito, yung pamumuhay ninyo dito?
Ayos lang po.
Hindi naman kayo naghihirap. Bakit, Ning, parang naiiyak kayo? Bakit parang naiiyak ka? Bakit nahihirapan din ba kayo sa pang-araw-araw? Tulad ng paano pala sabi ni mama mo na minsan wala kayong makain. Siyempre, mahirap yun sa mga tulad ninyo, ano? Lalo na kapag nagugutom kayo. Kumusta naman yung pag-aaral nyo?
Ayos lang po.
Sa ngayon, anong grade ka na?
Grade 5 po.
Grade 5 ka na. Sa pag-aaral mo, hindi ka naman nagugutom. Hindi ka naman nagugutom kapag pumapasok ka sa paaralan. Ay, ang mga kalingap, sigurado hong nagugutom siya. Hindi niya mailabas sa kanyang bibig. Ayan po. Pag pumapasok ka sa paaralan, meron din kayong baon.
Opo.
Sino nagbibigay ng baon?
Si Mama po.
Mabuti noon meron si mama mo binibigay na baon, ano? Nasaan yung kapatid mo? Ano yung kapatid mong panganay? Babae rin?
Lalaki po.
Ay, lalaki. Ikaw lang yung... Ilang edad mo na ngayon?
12 po.
12 ka na. Ano naman yung pangarap mo pag laki mo? Anong pangarap mo matapos? Kasi nag-aaral ka ngayon. Ano yung pangarap mo na matapos?
Ano po, guro?
Gusto mo magguro?
Ayan. Ano nga yung pangalan mo? Ha?
Eileen Gamelo po.
Alin?
Eileen Gamelo.
Eileen. Ayan po si Eileen, anak na pangalawa pong anak ninyo ito, ano? Ayan. And grade 5 na ho siya. At sama-sama ho kayo dito sa itong kuwan na to.
Opo.
Ano nagtitinda kayo ng mga damit?
Hindi po.
Akala ko nagtitinda kayo, ang dami kasi damit ninyo dito sa loob. Ayan. Ano mga kalingap, kung nakita niya lang ang kalagayan nila, yan ang mga nararamdaman nila, eh, hindi lang ho nila mailabas ho, ano, pero meron ho silang nasa loob na hindi nila mailabas. At yun na lang po ang mga kalingap. Kung ning ano halimbawa ning may magtanong sa iyo, kasi may mga nanonood dito, sabihin, ano naman yung gusto mong tulong para sa inyo? Ano yung unang gusto mong tulong para sa iyo? Wala ka ning maisip na tulong, kasi malay mo ning may makapanood nitong video na gusto mong ibigay sa iyo at hindi naman nila alam kung anong yung gusto mo. Ano yung gusto mo na halimbawa, yung mapagawan man lang kayo ng bahay o kung ano yung gusto ninyong hanap buhay. Yun ning, ano yung gusto mo na, ano yung pangarap mo?
Ano po, mapano po ng bahay, tapos po, ano,
Mm.
wala po akong ano.
Nahihiya ka ning? Huwag ka ning mahiya sa mga ganitong mga pag ganito nandito tayo sa mga emotional ba tayo, no? Halimbawa, kailangan sabihin mo lahat ng mga nararamdaman mo para makatulong na rin kay mama mo at sa inyong pamilya. Ilan kayo magkakapatid?
Ano po?
Ah, tatlo lang kayo.
Hmm.
Mm.
Ano mga kalingap, narinig naman ninyo yung sinasabi po na ito ni ikaw naman po Nay, ano naman po masasabi mo sa anak niyo?
Ano po, mag-aral po siyang mabuti. Yun po.
Ayan, ano naman po yung kahilingan mo sa lahat ng mga nanonood sa atin? Na ano yung kahilingan mo na gusto mong hilingan dito sa mga na nanonood? Wala na ako kayo
Wala po.
wala na kayong gustong kahilingan. Kaya po ako pumunta dito para malaman ko po kung ano po yung gusto ninyong tulong para sa inyo. At pinuntahan ko pa po kayo dito sa gitna ng palayan para malaman kung ano yung gusto ninyong maitulong. Ano po? Wala ko kayong maisip na gustong itulong para sa inyo. Ibig ko sabihin, kontento na kayo dito sa buhay niyo yung ganito.
Hindi po.
Kaya nga ano yung gusto mong tulong na para sa inyo? Wala ho kayong maisip.
Ano lang po, pang financial po sana.
Ayan mga kalingap, ang mga kailangan lang ho pala dito ay mga kailangan lang po nila ng mga pagkain. At sa ngayon po hindi natin sila nadalhan ano, kasi ngayon po nag-scout muna tayo. So babalikan na lang ho natin sila at bibigyan natin sila ng grocery at may bigas po. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na muna po ang ating video sa kanila. At abangan nyo ho ang pagbabalik ko dito sa bayang ito. Ayan. So ngayon po mga kalingap, hindi lang ho niya mailabas sa kanyang kung ano yung gusto niya. Kaya medyo emotional po siya pero hindi niya mailabas at parang hindi niya maunawaan itong ating ginagawa na parang natutulala siya na parang hindi ho siya makapaniwala na may tutulong na tulad po sa atin. Ano po? Kaya yun lang po, hindi niya mailabas. Pero sa mga kalingap, alam naman ho natin kung ano yung dapat na itulong sa kanila. Unang-una ho mga kalingap, itong bahay ho nila. At kung nakita nyo nga ho ano, pinasok natin. At ito pong mga bahay nila ay yung nasa kuwan ho ay mga trapal at ang mga dingding ho niyan ay yun hong mga Ding, yung ho mga ganyan, no, pawid. Ayan no, ibig naman sabihin no, okay lang naman ho sana yun eh. Ang mahirap po lang ho dito mga kalingap, halos wala ho silang makain dito, lalo na ho yung mga anak niya. Ano, at tayo na lang ho ang bahala na tumulong sa kanila kung ano ho yung nararapat na ibigay sa kanila. At siya nga ho, ayan ho, hanggang dito na lamang po ang aking video. At marami pong salamat. Siyempre po, wag natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana wag po natin kalimutan na suportahan. Sa ngayon po, nandito po tayo sa talagang dumaan ho tayo sa gitna ng palayan. Ano po?